Ito, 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 pak! Alalalalalala, pak! Oh, pagsabog niya, pak! Start! Ay, buwisit! Baliktad!
Baliktad kasi ang utak mo eh.
<laughs> Oh, diba lang? Oh, hirap. Ruby, hirap kayo. Wala, nag-asara na. <laughs> Asara na, na. Ilang oras na, ilang oras na? 10 minutes. Ala, sige, kaya pa to.
Hindi kaya, sir.
Oh, sige, ako na bahala dito sa ano. Ako na bahala dito sa gitna. Ah, gitna. <laughs> Lata, masyado maingay. <laughs> Ayan, welcome back mga pare, mga pare. Kumusta kayo dyan? Ayan, diretso na tayo sa shoutout mga mare, mga pare. Unahin na kagad natin to si Pedro Penduko, idol. Kumusta? Shoutout sa'yo. At syempre si Rajmil Said, ayan, long time no si idol. Kumusta ka dyan? At shoutout sa'yo. Okay, sa sunod naman natin si Benji Gambot, idol. Maraming salamat sa suporta. Ayan, shoutout din sa'yo. At syempre si, eto bago nating idol pre, si Jimmy Bacaro. Sabi niya, idol, sana makalaro kita. Ayan, sure pre. May mga nakakalaro na tayong mga kasama dito. Ayan, add mo lang yung MLID number ko. Dalawa yung madalas kong ginagamit, pero yung isa, ito ngayon, gagamitin ko ngayon ay pinapaakyat ko sa Mythic. Kasi yung dalawang yan, nakaabot na ng Mythic eh. Okay, ayan, sunod si Kabu, the Adventurer. Ayan, Jong, shoutout sa'yo. Maraming salamat sa suporta. At saka syempre si Gracie May, ma'am, ayan. Welcome back. Long time no see. Ayan, shoutout sa'yo. Okay, tapos, ayan, si Nelson Haro, ayan. Idol, di ko alam kung si Jojo Haro to or kapatid niya. I'm not sure. Pero anyway, pre, shoutout sa'yo. At welcome sa channel. Okay, tsaka si Jojo Haro talaga ito, sure ball. Ayan, pre, yan. Long time no see, shoutout sa'yo. At syempre, dun sa ating mga idol na hindi na nakakapag-comment, yan, shoutout sa inyo mga mare, mga pare. At kung ano man ginagawa nyo dyan, yan, ingat kayo dyan. Okay, so ayan, diretso na tayo sa laro. Ayan mga pre, kasama ko si Mexican, tsaka si Ragnar.
Ano?
Marcelo Junior Llanes, yung si Selena, magta-tank build daw siya. <laughs>
Tawa-tawa ka!
Mas maganda to. Natapat niya si Ruby, natipak na. Ayan, Marcelo Junior Llanes, yan, shoutout sa'yo pre. At ang Iritel, yan, Mrs. Yan, si Ragnar, si Maisel Star Beauty Line. Oh, ang tagal naman na ito, man.
Masyado ka namang atateng.
Kakainis lang talaga yung, ayun, <laughs> nagulat ako. Ito, mid kagad tayo, pre. Malakas ngayon si ano, pre, si...
Sino yan?
Malakas ngayon si ano, si... Sino nga to, si...
Sulyani ka na ba?
Ayan, ito si, ano, si Odette.
Ayun!
Oo, dati asa lang kay pag may Johnson eh. Ngayon, kahit hindi na, kahit wala nang Johnson, kaya niya na.
Oh.
Nakagamit na ako niyan eh.
Diyan ako expert.
Nakagamit, naka ano ako, naka MVP pa.
Valedictorian ako dyan.
Malupit ako eh. <laughs> Oh, sige.
Wow!
Oh, sige, ala. Oh, yung iba ayaw talaga nilang ano, maglalim. Hinahayaan nilang makaunang makapatay ng minions yung kalaban para mapalapit-lapit sa tore. Ako, hindi. Ala kayo dyan. <laughs> Kanya-kanyang style yan, pre.
Pwede. Kanya-kanyang style yan.
Pero ewan ko na sa mga ano, pansin ko din yan sa mga competition. Ganun na dyan. Oh, eh! Pa! Oh, sige. Oh, sige. Ah, grabe, visit. Ala. Arko. Ala. Oh. Ba't ang kunat?
Ewan ko.
Sayang yun ah. Ah, patay. First blood. Gulat. Oh, grabe. Lakas ng Karina. Hindi nababawasan ang daya naman. Oh, oh, sige. Sige, lapit, lapit. Oh. Aba, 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 aba. Aba, aba, aba. Aba, gusto mong mamatay? Gusto mong mamatay? Oh, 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 ala, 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 ala. Ikaw pa, isa ka pa. Pak! Isa pa. Pak! Oh, aray, bisit.
Patay ka ngayon.
Ah, <laughs> oh. Lakas talaga niya, no? Lumalakas talaga pre siya, no? Si Odette. Kita niya yun, yung ulti niya, lakas makabawas.
Eh, dapat lang eh.
Sige, sige, di bale. Ano yan eh, may kasabihan na ano eh, na ang bida nagpapabugbog sa una. <laughs> Ito pre, ito pre. Ito. Uy, bisit. Patay ka, kumag ka. Kanina ka pa. Naklatipak lang ang batang kukunat ng mga to, bisit. Ah!
Patay!
Ay!
<laughs>
Tipak lang, wala na akong naiambag ah.
Ikaw, alam ba, wala kang pakinabang dito eh.
<laughs> Puro patay ah. Pwede tayo dito mga pre ah. Sige, sige, oh, sige. Kung akala mo ah, mamamatay ka, patay ka dyan. <laughs> Oo, pinilit. Ito, sige. Harapin natin tong Ruby na to.
Kaya mo kaya?
Tingnan natin, Apoy versus... Lakas din kasi makapabagal ng ano niya, pre. Tapos may ano pa, lakas ng lifesteal niya.
Dapat! Ha?
Sige. Oo. Lakbos yung tibak mo. Oh, sige. Sige, silaw, sige. Sungkitin mo. Para mapus ko sa ano, sa turret, pre.
Nakakatakot mo ka.
Ay, naku, naku.
Paklong. Mahina ang loob ni Tilong, pre.
Huwag kang makialam.
Para mapush na sana sa ano, sa turret. Mamaya kayo, mamaya kayo. Sige. Patay na yung turret nyo.
Diyan ka na lang.
Oh, ano? Kala nyo, ha? Visit, mukhang taga-clear na naman ako dito.
Eh ano pa?
Patay to, patay to. Ay, visit, hindi umabot. Giyabol, la, la, pinilit. Visit. Visit, may healer tan, tapos nang lakas pa niya. Anak na tipaklong mamamatay.
Ang daming tama nito.
<laughs> Wala, manyak na. Uy, uwi na, uwi na, pre, pre. Makakasabit yan. Ala, hinabol. Gusto talaga makasabit eh.
Pag nahuli ko, tandaan nyo, pati dila may latay.
Oh, ikaw nahuli mamaya.
Oh, ano, bakit?
Talagang mangingitim niyang tibak mo. <laughs> Patay ka, ito. Sure ball na to. Ay, ewan ko na lang pag hindi, pag nabuhay ka pa. Ewan ko na lang. Oo, oo, oo. Sinasabi ko eh. Oo, oo, oo. Isa ka pa. Oo, oo, oo. Sayang. Nasa ano kasi kami, taas eh.
Pareho kayong ogat.
Isip ko. La, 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 la. Pak! La, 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 la. Pak! Ah! Visit! Ah! Oh, nakadali.
Nakachamba, no, ha?
<laughs> Ganun talaga mga pre. Ganun talaga mga sa mga hustler. Pasimple lang yan pre.
Ulol!
Oh, kita mo? Pag ikaw na, oh, sige. Ay, ba't hindi tinuloy mo pre?
Takot ako eh.
<laughs> Sayang, oh. Ala, patay na. Oh, sige, paka mo. Sige, patay na yan. Pak, oh. Kala mo, ha? Namimihasa ka, ha? Anak ng tipaklo, naka-flicker. Oh, patay ka. Oh, kumag ka ngayon. Oh, saan ka pupunta? Oh, wala na flicker mo. Oh, isa ka pa. Visit, nakatakas.
Kala nyo maisahan nyo ako? Hoy, chief of police to!
Wait, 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 wait. Oh, sige. Oh, oh, sige. Lapnos ka dyan. <laughs> Wala. Ay, sayang. Ito, to, to, to. La, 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 la. Uy, uy. Patay to, patay to, patay to. Aba, pinilit, pinilit, pinilit. Patay ka, kumag ka. Oh, la, la, la. Patay ka. Pak. Oh, pag boom mo, sinasabi ko eh. Isa ka pa. Uy, sayang. <laughs> Hindi sumunod. Oh, sige. Pak! La, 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 pak! La, la, la. <laughs> Hindi makaano pa, hindi makalapit. Oh, patay, ubus, ala, visit. Pre, tulong! Pre, ah!
Naku, nakarma.
Ah, sayang.
Ha? Ano?
Pre, pre. Ito, gitna, pre, gitna, pre.
Nakakatakot yung lugar, ano ka?
Ito, gitna, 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 gitna. Abang, abang, abang. Ayan, sige, maglagay ka na tayo dyan, pre. Oh, yan na, yan na, yan na, yan na, bumaga na.
Huwag kang magulo.
Atak! Pak!
Pak! Ala, patay ka! Pumal ka! Pak! <laughs> Oh, nakadubigil.
Buenas naman.
Triple kill pa to. Ay, sayang nakatakbo. Pak! Ay, sayang. <laughs> Hindi inabot. Ay, clear mo na, oy. Clear mo na. Nakitipak lang. Oh. Kala ko di kami makakasabay, mga pre. Oh, okay. Nice one. Oh, sige, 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 sige. Sige. Oh, sige. Sige. Aba, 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 aba. Pak! Uy, uy, takbo, takbo, pre. Takbo, takbo. Takbo, ah.
Hoy! Mga bunganga nyo! Tahiin nyo! Sandali ha, kukunin ko na yung shotgun ko. Sabog-sabog to.
Buhay pa.
Ay, binisip na cooldown na tagal. <laughs> Buti na umabot, bisit. Ah. Halos maubusan ako ng hininga din. <laughs> Sige, sige, sige. Palag, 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 pre. Palag, pre, palag, pre. Oh, nandun na yung tank, yung kapre natin. Sige, bahala na yan. Oh, pak! Ay, wala tae. <laughs> Kabila, baka may tae. Eh, pak! Ay, wala.
Taga!
<laughs> Ay, nako. Grabe. Tinding bakbakan to, pre. Magandang ano, magandang laban.
Hindi.
Ay, sa mga tinatawag na bakbakan talaga, pre. Oh, nandun si Silong. Ala, sige, paka mo na yan. Pero ingat ko, naku, nandiyan si Karina, pre. Uy, nandun sa lubingin na dito, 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 dito. Dito. Ay, bisit, lumuhis, bisit. Nak, nagtibak. Ay, bisit, patay. Ala, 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 pre, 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 tulong. Ah, tulong, ala.
Ha? Ano?
Bisit, oh, patay ka rin. Umag ka. Di, oh, grabe, karipas na <laughs> Ay, ba't hindi pa nagtipaklong. Okay, okay. Naku, pre, nadali ka, pre. <laughs> Oh, sige lang, okay lang yan. Pahirapan natin yan. Tara, Harley, tara, Harley, Harley. Ay, bisit, Harley. Ito, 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 ito. Pak! Alalalalalala, pak! Oh, pagsabog niyan, pak! Start. Ay, bisit, baliktad.
Baliktad kasi yung utak mo eh.
<laughs> Ano nga, tipaklong? Oh, hirap. Ruby, hirap kayo. Ala, nag-asara na. <laughs> Asara na, na. Ilang oras na, ilang oras na, 10 minutes. Ala, sige, kaya pa to.
Hindi kaya, sir.
Oh, sige, ako na bahala dito sa ano. Ako na bahala dito sa gitna. Ah, gitna. <laughs> Lata, masyado maingay. <laughs> Napikon. <laughs> <laughs> Napikon si Ruby. Bala, ala, sige. Lata pala, sige. Oh, sige, oh. Oh, sige, ala. Pak! Ala, buwisit nakatakbo. Ay, anak ko, naka-flicker. Sige, habol, yap. Ay, nak, pakrong hindi ko na-advance. Pre, yung ano, pira nga, pre.
Naku, patay.
Ay, buwisit. Sakpol ako. <laughs> Sayang, hindi umabot yung piranha eh. Pre, malapit na. Baka makuha na ano, ng kalaban, pre. Ala, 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 ala. Oh, pre, tira.
Huwag kang magulo.
Ay, matras. <laughs> Ala, baka makuha ng kalaban. Naku, naku. Ay, naku, nakuha nga. Sayang. Patay, delikado tayo.
Sana matuluyan na yan.
Sa taas yan, sa taas yung Lord, pre. Baka dapat may tagaan sa, ano, may taga sa lubong sa taas.
Ay, anong gusto mo gawin mo mag-isa?
Silong, ayan. Nice, nice, nice one, nice one, nice one. Kami na bahala dito. Ito, aba, nagmarunong. <laughs> Patay ka, pumag ka. O, dito, di ba meron dito? Oh, meron nga, buwisit. Naku, ah, sige, bakbakan. Oh, pak, oh.
Buwisit ng bulldog na ito.
Patay ka. <laughs> Alam mo, kahit malaki damage mo, di kita atrasan, pre.
Yan dila mo lukot-lukot eh.
Ano ka, pre. Tara, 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 kaya to. Bago dumating sa base natin yan, tapos na natin to.
Sige nga, subukan mo.
Kung magkaroon ka, patay ka, go, pak!
Gusto kong manakit.
Oh! <laughs> Ah, wala na, talo. <laughs>
Tawa ka pa, parang nakakaloko eh.
Kawawang kalaban. Ah, wala, saktong-sakto, 7 minutes. Ay, okay. Nice one, nice one.
Gusto mo lahat ng araw sa'yo eh.
Nice game mga pre. Oh, malapit na. Malapit na mag-mythic. 3 star na lang. Oh, <laughs> MVP pa nga. Ayan, oh, shout out sa'yo, ano, paring Marvin Marcelo Junior Llanes. Ayan, oh. MVP pa nga. Okay, nice game. Okay.
Susulat-sulat. Kumuha ka ng tape, i-tape mo, i-record mo yung boses mo. O tapos padala mo doon.
Okay, ayan. <laughs> Yan ang idol ko. <laughs> Natawa si Harley.